Sa darating na halalan, pipiliin ko, pipiliin ko mga matitino. D'Angelo, Bam Aquino, Kiko Mendoza, Espiritu, Brosas at France Castro, dalhin sa Senado. Sina Bato, Imee at Bong Go, kasama ang mga trapo. Kasama ang mga trapo, wag na nating iboto. 1, 2, 3, hello ICC, pasok na kayo dali. Huwag papatay-patay, baka tumakas si tatay. DDS ni Duterte, di na mapakali. Sila ay mayayari dahil bagsak na kanilang hari. Sa pagpili ng kandidato, maging matalino. Isipin ang hinaharap, huwag iboto ang mga kurap.
Good morning, Pilipinas, at hello, world! Isang magandang umaga po, mga kababayan. Tayo po'y nagbabalik. Si Manong Rey-Ban ay nagbabalik po para sa isa na namang komentaryo at reaksyon. Mga kababayan, itong si Marcoleta na kulang sa pansin since malayo po ang kanyang standing sa mga surveys, abay nagpapapansin po. Kulang sa pansin itong si Rodante Marcoleta, mga kababayan. Kalampagin po natin si Rodante Marcoleta. Alam nyo, kahit sino-sino po ang mga pinapatulan nito, kahit na ano-ano pong mga issues ang kung saan siya po ay nakikisawsaw, gusto lang po niyang mapansin ng mga botante, mapansin ng taong bayan, mga kaibigan. At alam po natin itong si Rodante Marcoleta, siya po yung nagpasara ng ABS-CBN, siya po yung ginamit ni Digong na aso para po ipasara ang ABS-CBN, mga kababayan. Nagpagamit, naging instrumento ni Digong itong si Rodante Marcoleta, mga kababayan.
Siya po ang ginamit na tau-tauhan ng dating Pangulong Digong, itong si Marcoleta. Sila po ang mga dapat pagbayarin dito. Sila po ang dapat singilin dito. At ngayon, mainit na naman ang ulo ni Marcoleta dahil nga po sa mga bali-balitang babalik ang franchise ng ABS-CBN. Siya po'y galit dito dahil siya po'y mapapahiya, mga kababayan. Sa dami ba naman ng mga empleyado na nawalan po ng trabaho? Abay, syempre, ano yan? Hindi po yan papabor kay Marcoleta sa kanyang kandidatura. Sisiraan po siya dahil nga po siya ang sumira sa ABS-CBN. Siya po ang nagpasarado sa ABS-CBN. Kaya ang balik nito sa mga pamilya ng mga empleyado ng ABS-CBN, abay, sigurado pong ikakampanya din itong si Marcoleta. Ikakampanya na huwag iboto, mga kababayan. Sa pagmumukha pa lang, mga kababayan, abay, talagang parang babagyo, mga kababayan, pag ito po ay nag-smile. <laughs> Babagyo po, mga kababayan. Lagi pong tiger look. Laging tiger look, mga kababayan, itong si Rodante Marcoleta. Hindi mo man siya po makitaan ng magandang pagmumukha. Laging sira po, sirang-sira ang kanyang araw. Every time na makikita mo po sa mga hearings, sa papreskon, sirang-sira, mga kababayan. Sirang-sirang araw niya. Parang merong bagyong signal number 4, mga kababayan, pag ito po ay humaharap sa camera. At lately, mga kababayan, itong si Rodante Marcoleta, pinatulan na naman niya ang spokesperson ng Philippine Coast Guard na si Commodore Tarriela, mga kababayan. <laughs> Anyway, bago po tayo magpatuloy, marami pong salamat sa mga nanunood sa atin pong maliit na channel. I appreciate your support to my small channel, mga kababayan. Dumarami po ang ating subscribers kahit na paunti-unti. It is trickling down little by little. At sana naman, maabot po natin ang ating goal na makarating po sa 10K subscribers, mga kababayan. Yan lang po ang kaya natin, 10K, mga kababayan. So, again, marami pong salamat sa inyong pagsuporta sa aking pong small channel. Balik po tayo kay Rodante Marcoleta.
Ito po ay kandidato ng PDP, kandidato ni Digong Duterte. Maliwanag naman, mga kababayan, na ang kanya pong mga kinikilingan ay yung po mga issues na mga pro-Duterte issues. Kaya halata na ito ay tuta, nagpapakatuta sa pamilyang Duterte, mga kababayan. Kitang-kita po yung kanya pong mga appearance sa mga hearings sa lower house, kahit hindi naman po pala siya member, eh, talagang uma-attend po itong si Marcoleta. Meron pala siyang plano, may ambisyon pala maging senador. Kaya pala papansin in the previous months, talagang he had been appearing in hearings, different hearings, mga kababayan. At nagpapapansin itong si Rodante Marcoleta. Marami pong ayaw sa kanya. Siguro po kahit na kapwa niya iglesia, marami pong may disgusto sa taong ito. Base po sa kanyang mga pinaglalaban, mga, ito pong tao na to ay laging pumapabor sa kadiliman. Pumapabor sa interes ng Duterte. Yan po ang maliwanag dito. Kaya, Rodante Marcoleta, no, no, no. Hindi po natin yan iboboto. Huwag po nating iboto basta PDP, mga kasama ng Duterte, mga kandidato ng Duterte. No, no, no. It's a big no to Rodante Marcoleta, mga kababayan. Hindi po ito magiging makataong senador. Hindi po ito papabor sa interes ng mga Pilipino, mga kababayan. Sigurado nakikita po natin na sa interes po ng mga Duterte ito papabor at titindig. Siguradong boboto po ito sa no to impeachment ni Sara Duterte, mga kababayan. Sigurado yan. Pwede na po nating i-anticipate na hindi po yan boboto para matanggal si VP Sara Duterte dahil amo niya. Amo niya ang dating Pangulong Digong. Amo niya ang VP Sara Duterte. Kaya wala po tayong maaasahan dyan. Since wala po tayong maaasahan dyan, wag na po nating iboto yan sa darating na Mayo, mga kababayan. Sinasakyan niya ngayon ang issue sa West Philippine Sea. Kahit ano-ano pong issue ang kanyang sinasakyan para lang po makakuha ng pansin, para po mapag-usapan Gusto niya pong kunin ang atensyon ng taong bayan. Yan po ang maliwanag kay Rodante Marcoleta, mga kababayan. Gusto niya pong agawin. He wants to capture the spotlight, mga kababayan, para mapunta sa kanya ang spotlight at sumikat sa taong bayan. Siguro ang alam niya po, makakatulong po ito sa kanyang candidacy. Pero ang totoo niyan, lalo pong magpapalubog sa kanya sa kumunoy ng pagkatalo sa eleksyong nalalapit, mga kababayan. Alam niya po siguro, magiging plus ito sa kanyang kandidatura. Pero sa kanyang mga ginagawa, sa kanyang pagkontra kay Commodore Tarriela, ang kanyang mga pahayag against kay Commodore Tarriela at sa West Philippine Sea, lalo pong kinagagalitan ito ng taong bayan. Itong si Rodante Marcoleta, mga kababayan, nagpapakita lang po ito na isang pro-China kandidato. Mga kababayan, believe me, pro-China po ito. Ito po ay isang traidor na lingkod bayan. Malapit po ito sa Duterte, basta Duterte candidates, mga kababayan, abay pro-China na po yan, automatic na po yan ng mga pro-China. Kaya never po nating iboto ang mga pro-China na mga kandidato. Dahil pag nanalo po yung mga yan, abay, balik na naman ang China sa pag-impluwensya at kontrol sa ating bayan, kagaya ng panahon ni Digong Duterte na nangibabaw ang kamay ni Xi Jinping dito po sa Pilipinas. Kaya mga kababayan, never, huwag po nating iboto yung mga kasamahan ni Rodante Marcoleta, lalong-lalo na po siya. Marami po sila. Andyan po sila Willie Revillame, sila Vic Rodriguez sa mga hindi po napagbigyan ng pwesto, kaya kumukontra sa gobyerno. Sila Bong Go, sila Bato de la Rosa, Bondoc, at iba pa. Yan po yung mga kasamahan po nila, wag po nating iboto. Dahil sila po ang magiging salot ng bayan kapag sila po yung naupo sa pwesto sa Senado. Puro po mga interes ng Duterte ang kanilang ipagtatanggol, ang kanilang susuportahan, kaya wala po tayong mapapala dyan. Again, mga kababayan, Rodante Marcoleta, atin pong ibasura. Yan. Hanggang dito lang po muna ang aking maiksing reaksyon at komentaryo. Isang magandang umaga po sa lahat. Maraming salamat.